Mateo 7:13-14, sinabi ni Jesus, "Pumasok kayo sa makipot na tarangkahan, sapagkat maluwang ang tarangkahan, at malapad ang daan na patungo sa kapahamakan, at marami ang pumapasok doon. Ngunit makipot ang tarangkahan, at makitid ang daan na patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakasumpong nito." Maraming relihiyon ngayon ang nagsasabi, "Dito ka sa amin. Wala ditong bawal. Masaya dito. Maraming tradisyon na punong-puno ng kasiyahan at kalayawan." Subalit tandaan ang salita ng Diyos: "Piliin mo ang makipot na daan."
Kung na-bless ka, paki-like, share, at mag-subscribe ka na para sa araw-araw na aral mula sa Biblia. Mag-comment ka rin ng gusto mong topic na aming talakayin. Tandaan nating palagi ang pangako ng Diyos sa Kawikaan 11:25. Ang taong matulungin, sasagana ang pamumuhay, at ang marunong tumulong ay tiyak na tutulungan.